Good morning mga kapigmate. So may humingi sa atin ng update dito sa patining natin. Kumusta na raw yung winalay ko ng twenty-eight days na pinapakain ko ng grower. At <clears throat> uh, kung lumaki raw or bansot na raw. Yun, yun yung sabi sa atin. So hindi naman po sobrang kalaki ano. O hindi naman kalaki yan kasi hindi pa naman tayo expert sa patining. So batch two pa lang po nung patining natin to mga kapigmate. So hindi pa tayo Uh, sanay na sanay sa pag-aalaga ng patining. So ito yung resulta ng pagpapakain natin ng grower. So ito yung grower pa. Uh, day ten pa lang po niyan since birth mga kapigmate ay grower na pampakain ng mga to. Ayan, no. Ayan. So bali ano nila ngayon? Uh, forty-five days old since birth. Ayan. Para makita nyo. At uh, ayan. Oh. forty-five days old since birth to mga kapigmate. Tapos, um, seven, seventeen days old since walay. Ayan. Ito mga to, gutom na naman. Katatapos lang nila kumain pero gutom na naman. Uh, may oras po tayo ng pagpapakain dito. Kaya hindi ko pa sila pwedeng bigyan. So mamayang pagpapakain natin dito ay mga eleven pa. Ayan. So ayan na po yung update natin kasi may nagre-request mga kapigmate. Yung kumusta na raw yung mga piglet daw natin na katangahan daw na pagpapakain ng grower. So mga kapigmate, so ang pagpapakain ko ng grower ay kasanayan ko po. So diskarte ko po yun. So lahat po tayo nag-aalaga ng baboy, kanya-kanya pong diskarte mga kapigmate. Ayan. Ito mga to, mamaya papakain ko sila. Papaisnakin ko na lang muna sila, mamaya pa yung kain nila eh. So ang ano natin na to, forty-five days old since birth na piglet natin. Nakaubos na po siya ng isang sakong grower. Ah, check natin yung tira pa dito, yung padalawang sako niya, kung paubos na ba. Andito mga kapigmate. So ito, nasa ano pa to? Ah, wala pa. Mga mahigit kalahating sako pa to ng pakain nila. So, simula walay mga kapig, mga kapigmate, seventeen days simula walay, nakaisat kalahating sako na silang grower. So, yung palang napapakain ko sa kanila. So, seventy-five kilo pa lang nakakain nila mga kapigmate simula nang nawalay natin. Simula nang nawalay, seventy-five kilo pa lang. Ayan mga kapigmate, ah, nag-iingayan sila. So, sa ibang mga nag-aalaga ng mga kapigmate ng baboy, pag ganyan nag-iingay na, pakain agad. So, ganyan din pinapag ginagawa ko mga kapigmate. Pero, Uh, sabi ko nga kanina, kanya-kanya po tayo diskarte. Dahil kakakain lang nila, so alam ko ngayon yung huli kong pakain sa kanila, bitin. Ang gagawin ko po ngayon na kahit kakakain lang nila, hindi ko po agad sila bibigyan ng pakain kasi uh, nakalipas na po ang thirty minutes simula na pagpakain ako sa kanila. Tapos ngayon lumapit ako, kala ko busog na sila, yung pala gutom pa. So hindi ko na po sila, sila pwedeng dagdagan ng pagkain ngayon kasi may oras po akong sinusunod sa diskarte ko na every three hours po ako nagpapakain. Di baling madelay ng pakain mga kapigmate, wag lang yung maaga. Kunwari, sabihin natin nagpakain tayo dito mga eight thirty. O sa, kasi start na pakain ko dito mga kapigmate ay five thirty. five thirty sunod na kain niya eight thirty. So ganon. So time check tayo, no oras na ba ngayon? So nine forty na. So sunod na pakain ko pa sa kanila ay eleven thirty. So kanina naka, nakapagpakain na tayo. Hindi po tayo pwede mag, hindi po pwede ako magpakain agad. Kasi once na magpakain agad ako sa kanila mga kapigmate, hindi po agad-agad nila matutunaw yun hanggang makalipas yung tatlong oras yung huli nilang nakain ngayon. Kaya ang ginagawa ko mga kapigmate, every three hours talaga kailangan doon ako magpakain. Kung nabitin man sila ngayon, uh, kung nabitin man sila ngayon, mamaya ako magdadagdag ng pakain mga kapigmate. Pero yung matagal na silang tapos kumain, saka sila nag-iingay, uh, hindi po pwede ako magdagdag. So depende po yan mga kapigmate ha. So sa, baka sabihin ng iba dyan, ang arte mo naman magpakain, basta magbigay lang, ganun. So iba-iba mga kapigmate. So iba-iba yung nakasanayan ng mga tao. So ako kasi mahilig ako mag-experiment mga kapigmate. Halimbawa dati, ah, kung magpakain ako three times a day, sunod two times a day. So yun, sinusubukan ko lahat. Ngayon naman, yung bago kong pina, uh, pinag-aaralan mga kapigmate, ah, every three hours. Kasi napa-, nahalata ako mga kapigmate, ang baboy, kahit busog na busog sila, busog na busog sila mga kapigmate ha, kada tatlong oras, kahit busog na busog sila, pag ano, kahit yung hindi ka pumunta sa babuyan mo, o sa tangkal, o sa kulungan ng baboy mo, kada tatlong oras, maano mo yung mga patining mo, umuungot na. Ibig sabihin gutom na, umuungot na mga kapigmate. Ibig sabihin, uh, umiiyak na. Ibig sabihin gutom na. Yung pinagmamasdan ko yun, ah, uh, parang naano ko sa kanila, every three hours kailangan ako magpakain. So subukan ko kaya kung effective yung ganun, every three hours ako magpapakain. Ang problema ko lang dito mga kapigmate, ah, sumasablay at tayo paminsan-minsan. Ah, kagaya ng nakaraan, nung nag-vlog tayo sa nakaraan na nagtae sila, ah, kasi nagpakain tayo. Tapos na silang kumain, eh, naglilinis ako. Napadaan ako sa, napadaan lang ako sa kanila. Nag-ingayan sila. Ako naman, ah, dahil nad-, nadadala ako ng ingay nila, so nagpakain tayo. Nagbigay tayo. Pagkabigay ko, nag-ingay pa rin. Bigay ulit ako. Tapos, yun, tumigil na sila. Nung sunod na kain ko, yung oras na after, after three hours, nagpakain ako yung saktong dami ng normal na kain nila. After nun, Yun, nagtai na. So yun, yung anong yun nangyari yun, gabi, gabi ang huling kong pakain. Tapos umaga ko nakita na nagtai yung mga piglet. So ganun mga kapigmate yung epekto sa mga baboy o mga piglet natin pag ano, pag nawawala yung ano nila sa kain. Kasi sa totoo lang talaga mga pigmate, uh, na ano ko sa baboy every three hours. Ka ay, yung huli nilang kinain three hours after nun, so tunaw na nila yung sa katawan nila. So wala na, gutom na ulit sila. Kaya na-absorb na ng katawan nila, kaya doon ako nagpapakain. Uh, depende po yan. <laughs> Baka ang ano ko talaga sa vlog na to, ah, marami na naman tayong basher nito mga pigmate. Uh, huwag kayong mag-alala mga pigmate, nasubukan ko na yung two times a day sa ibang alaga ko, na, nasubukan ko na three times a day. So uh, akin lang, may, may bago akong sinusubukan kung ano yung mas maganda. Hmm. Ang isa pa na hindi, ang gustong gusto ko subukan mga kapigmate, yung naka-auto feeder. So yun, hindi ko pa nasusubukan yun. Gustong gusto ko mag-auto feeder pero wala pa tayong budget. Iba rin yung paraan doon mga kapigmate. Doon, ang, sa pagkakaalam ko lang ha, kailangan lagi lang mayroon yung kainan. So parang ganun lang. So wala pa tayong idea kasi hindi pa naman tayo naka-experience na gumamit ng auto feeder. Pero isa pa yun sa gusto ko. Pero sa ngayon, uh, dito muna tayo sa every three hours pakain sa baboy. So yan. So, ito na sila yung ah, uh, ilan ba to? seventeen days simula walay at forty-five days old since birth. Yan, forty-five days old since birth yan mga kapigmate. Yan. So yan lang yung in-update natin dito sa ginagawa natin patining kasi may nagsabi sa atin na nabansot na raw. So hindi po sila nababansot mga kapigmate, o hindi sila nabansot sa grower. Hindi po sila nababansot kasi yung ganyang kalalaki mga kapigmate ay kagaya sinabi ko kanina, forty-five days old since birth. So hindi po nakakabansot ang grower. Okay? Uh, ang grower ko pakain dito ay Pigrolac Premium Grower po. Yun po ang pakain ko dito. Yun na rin pakain ko sa ating mga inahin, sa piglet, sa bagong anak, sa bagong walay, sa patining, lahat na. So yun. Ah, uh, sabi ng iba yung sa gatas daw ng inahin, yung pagpapagatas, yung milk maker kung sa Pigrolac, sabi ko, uh, gumagamit ako niya minsan pag yung alam ko yung baboy medyo matatagalan maglandi. So ginagamit kong milk maker or uh, gestating, oh, gestating ba yun? Lactating pala. Ginagamit kong lactating, minimix ko sa grower para yun naman mga kapigmate, gumagamit ako pampabilis lumandi yung inahin o yung bagong walay natin na inahin. So yun. Pero ginagam- gumagamit din ako minsan ng lactating mga kapigmate o yung pampagatas dito sa sa yan. Gumagamit din tayo dyan ng pampagatas mga kapigmate pag ang inahin natin ay mataba. So pag mataba yung inahin mga kapigmate, sobrang taba, pag lactating ang ginaano, mas gusto kong lactating ang gamitin ko para medyo pumayat-payat yung inahin. Kasi ang grower mga kapigmate, mabilis magpataba ng baboy.
Uh, isipin nyo rin to ha, sabi ng iba, walang gatas yung inahin natin na grower ang pinapakain natin na, gat, na feeds. So isipin nyo ito mga kapigmate ha, ang gatas galing sa taba ng baboy. Pag ang, ang inahin nagpo-produce ng gatas, uh, sa taba niya yung bumabawa. Sabihin natin yung taba niya, tinutunaw niya, ginagawa niyang gatas. So, ewan ko tama ba itong pagkakaintindi? So ganon. Kaya maraming inahin na malalakas ang gatas, payat. Yung malalakas ang gatas na inahin, ang papayat. So yun. Yung marami rin ako nakita mga inahin, mga kapigmate, mga inahin na ma, uh, mga inahin na mga payat, pero makita mo yung mga piglet nila malalaki. Pag malalaki mga kapigmate ang piglet, ibig sabihin malakas ang gatas ng inahin. So sa sobrang lakas ng inahin, uh, kukunti na sabihin natin kukunti o sabihin natin tama lang pakain ng may-ari niya ng baboy sa kanya. Ang problema, uh, yung sinusupply ng gatas ng ng inahin sa mga piglet, uh, hindi nasusuportahan yung kain. So pagpayat na mga kapigmate yung inahin ko, ang gamit ko talaga grower. Tapos ang pag tumaba na siya, uh, bawas naman ako ng pakain. Yun ang ginagawa ko. Uh, laking tipid talaga mga kapigmate pag grower yung ginagawa, ginagawa ko. So kas, uh, huwag kayo mag-alala, nasubukan ko na rin gumamit ng lact, ano, ng gestating feeds sa mga nagbubuntis na, ba, na baboy. Nasubukan ko na rin lactating. So lahat muna mga kapigmate, sinusubukan natin. So may mga ano tayo, may mga ibang paraan na gusto nating explore. Explore lang natin na explore kung okay ba, okay ba to or hindi. So lahat naman ng standard mga kapigmate, uh, nagawa ko na rin. Huwag kayong mag-alala kasi yung iba wala raw akong kaalam-alam sa pag-aalaga ng baboy. So hindi naman sinasabing alam ko lahat, pero uh, mga ano yung mga standard ay alam ko na rin. Pero may mas gusto ko mag-explore. So <laughs> yung ganun ginagawa ko, pasensya na po kung hindi niyo nagugustuhan, pero uh, kanya-kanya po tayong diskarte. Kung sa tambay, kanya-kanya po tayong trip. So yun lang, magandang araw.